Magandang tanghali, mga idol. So, ito, mga idol, mayroon tayong <clears throat> nabili na bayabas. So, tikman natin ito, mga idol, kung gaano to siya katamis, kalutong. Kasi ang sabi sa amin, nung nabili namin to, matamis daw to siya at malutong. <clears throat> Ito, mga idol, oh. So, subukan natin biyakin, mga idol, para kain na natin, para matikman na natin yung binili namin to ni Aling Berto, Kuya Berto. Doon sa ano kanina, sa, so, shout out nga pala kay Kuya Berto. Shout out kay Kuya Berto. Ang ganda ng laman niya, mga idol, oh. Oh, yan, oh. Yan, oh. Ang lalaki.
Ulitin mo.
Bali ano siya? Bali, dalawang piraso ay bininta lang niya sa amin ng 60 pesos yung dalawang piraso. So, hindi naman din siya, ano, hindi naman tayo lugi kasi sulit naman din talagang matamis siya. Ay, hindi ko pa natikman pala. Titikman ko pala.
Itaob mo. Kaya ka nahirap.
Mahugaw man.
Hindi ah. Hugas yung kapal.
Wow! Malutong na malutong, mga idol. Mga idol, oh. <clears throat> Mukha pala, mukhang masarap nga.
Hi, guys.
So, oh. <clears throat> Ano muna, mga idol, oh. Subukan natin tikman to. Ah, panghimagas, mga idol, oh. Kaya ito, kakakain lang namin. Ayan. Ayan, panghimagas, ito, tropa. Ah, tikman natin to.
Asin.
Nice, mga idol, nice. Grabe. Ano to, ano? Oh?
Ang ganda daw niyan sa ano.
Malutong. Tikman mo, idol. <laughs> Idol, tikman mo.
Sabi sa idol.
Kahit pala siya walang
Ay, ingon naman ni Didas ko salamin.
Di, Lucas.
Hindi rin kaya ko nakuha.
Bigat na yung katawan ko.
Manapo.
Hinog na pala siya, mga idol. Parang hilaw lang siya tingnan pero hinog na.
Bayabas natin dati, ma.
Oo nga. Bayabas kami dati, sisi.
Binibenta ko rin sa school.
Sa harap ng bahay.
Ganyan kalaki?
10 pesos.
Ganyan kalaki?
Tikim pa ako dun.
Mas malaki pa nito.
Oh?
Kaso, hindi ko alam, bigla na lang nahinto yung pag ano niya.
Hindi parang na paglihian.
Ay, iba yung ngayon.
Wala yun. Matagal na yan, mga grade 6 pa ako.
Mga kay mama.
Kila Ate Maricor, di ba? Ano din yun? Mayroon din?
Ang daming bunga, pero ang dami siyang bunga.
Dami daw sa Maricor.
Ang problema, na yung parang ang uod nagsimula sa ugat yan, sa puno.
Ah, kulang na ng ano yun.
Kaya siya magbayod niya sa
Binabalot kasi yun.
Ay, mga idol, kalahati lang yung bubuksan natin, mga idol. Ito, may natira pang isa't kalahati, oh.
Alin? Mamaya na yan. Makatikim sa kanya.
May natira pang isa't kalahati.
Kalahati lang to?
Mm.
Ah, dami pala.